Mga kapatid, may dala na naman akong horror movie. Ngayon, isa na namang pelikula mula sa American Horror Story, ang Antlers. Isang batang lalaki ang naglalaro nang marinig niya ang isang kakaibang tunog. Agad siyang bumalik sa sasakyan. Kinuwento niya sa kanyang ama ang narinig na tunog. Akala ng ama, tunog lang iyon ng kanilang trabaho. Pinagbilinan niya ang bata na huwag umalis sa sasakyan. Pagkatapos ay bumalik na siya sa trabaho. Ang trabaho pala ng mga lalaki ay gumawa ng droga sa isang abandonadong minahan. Nang maghanda na silang umalis, isang kakaibang tunog ang narinig nila. Sinundan nila ang tunog. At narinig nilang papalapit na ito. Sa mga sandaling iyon, isang halimaw ang biglang lumabas at inatake sila. Sumunod ang mga hiyaw ng dalawa mula sa minahan. Dahil hindi na lumabas ang ama, nag-isang pumasok ang bata sa minahan. Pagkatapos ay nagbago ang eksena. Si Ginang May, ang babaeng bida, ay isang guro, at ang kanyang estudyanteng si Dee ay ang ating lalaking bida. Napansin ni Ginang May na may kakaiba kay Dee nitong mga nakaraang araw, dahil palagi na lang siyang nagdodoble sa klase. Marahil ay mahiyain lang si Sia Di. Hindi na rin nag-isip pa si Xiao Mei. Pag-uwi ni Sia Di galing paaralan, may nakita siyang maliit na hayop sa gilid ng daan. Ang kakaiba, kinuha ni Sia Di ang bato sa lupa. Pagkatapos, umuwi si Sia Di na dala ang bangkay ng hayop. Pagdating ni Sia Di sa bahay, una, nakatayo siya sa harap ng isang kakaibang silid at nakikinig. Nang walang marinig na tunog, pumasok siya. Pagdating ng gabi, hawak ni Xiao Di ang litrato ng pamilya at tinitigan ito. Ngunit biglang may narinig siyang mga sigaw mula sa loob ng pinto, at may mga taong mabagsik na kumakalampag sa pinto. Kinabukasan, dahil alam ni Xiao Mei na si Xiao Di ay kamakailan lang ay nagpipinta, kaya pinasabi niya kay Sia Di ang kwento sa larawan. Sabi ni Sia Di, may tatlong oso noon. Ang malaking oso, ang maliit na oso, at ang pinakamaliit na oso. Madalas alagaan ng malaking oso ang dalawang maliit na oso noon. Pero isang araw, nagkasakit ang malaking oso. Pag-uwi ng maliit na oso, nakita niya na parang nagbago na ang ugali ng malaking oso at ng pinakamaliit na oso dahil wala silang makain na karne. Ito ay nagpapasiklab sa kanila ng husto. Labis na nagulat si Xiao Mei nang marinig yon. Paano kaya magsasabi ng ganyang kwento ang isang bata? Nang matapos ang klase, nakita ng bully na may kalokohan sa kanyang bag. Lumingon siya, at nakita si Xiao Di. Akala niya si Xiao Di ang may gawa. Pinindot ni Xiao Di ang pinto. Buti na lang at dumating si Xiao Mei ng mabilis. Kaya hindi naranasan ni Xiao Di ang mas matinding pinsala. Pagkatapos, sinimulan ni Xiao Mei ang pagsisiyasat sa mga impormasyon ni Xiao Di. Nalaman niyang pumanaw na ang ina ni Xiao Di. Agad ring tinawagan ni Xiao Mei ang ama ni Xiao Di. Ngunit sa kabilang linya, hindi sumagot ang sinuman. At may isang lalaking baliw na humahampas sa pinto. Kung wala namang magiging aberya, ang lalaking ito ay ama ni Xiao Di. Pagkatapos ng klase ni Xiao Di, sinundan siya ni Xiao Mei. Huminto si Xiao Di sa isang tindahan ng ice cream. At doon ay inanyayahan ni Xiao Mei si Xiao Di na pumasok at kumain. Ginawa ito ni Xiao Mei upang makipag-usap kay Xiao Di tungkol sa mga bagay sa kanilang pamilya. Sa kanilang pag-uusap, nalaman na may isa pang kapatid si Xiao Di at hindi na pumapasok sa paaralan ng kapatid niya at maghapon lang sa bahay kasama ang ama. Nang tanungin ni Xiao Mei ang tungkol sa ama ni Xiao Di, nagdesisyon si Xiao Di na hindi sagutin.
At pagkatapos ay tumayo si Xiaodi at umalis. Malamang, nahulaan na ng matalinong kaibigan. Ang kwento na sinabi ni Xiaodi kanina ay tungkol sa nangyari sa kanilang pamilya. At saka, sa simula ng pelikula, yung batang lalaki ay kapatid ni Xiaodi. Tungkol naman sa kung bakit buhay pa ang ama ni Xiaodi. Tuloy lang natin panoorin. Dahil si Xiaomei ay talagang nagtataka, diretso siyang nagmaneho papunta sa bahay ni Xiaodi. Pagdating ni Xiaomei, kumatok muna siya, pero walang sumagot sa kanya. Pero pagkaraan lang ng ilang sandali, bigla na lang bumukas ang pinto. Bago pa man makapasok si Xiaomei, biglang may narinig siyang malakas na pagkabangga sa loob. Natakot si Xiaomei, magmadali kang magmaneho at tumakas. Nang dumating ang gabi, sinunod ni Xiaomei ang sinabi ni Xiaodi. Biglang dumating ang kuya pulis ni Xiaomei, si Das Huang. Pagkatapos ay tinanong ni Xiaomei si Das Huang tungkol sa ama ni Xiaodi. Lumalabas na matagal nang kilala ni Das Huang ang lalaking iyon. Dahil ang ama ni Xiaodi ay isang taong mahiwaga, madalas siyang nakabangga ni Das Huang noon. Pero isinaalang-alang nila na walang mag-aalaga sa bata. Sa tuwing mahuhuli nila siya ay palalayain din nila siya. Sabi pa ni Xiaomei, pumunta raw siya sa bahay ni Xiaodi, at nakarinig siya ng mga kakaibang tunog. Nagalit ng husto si Das Huang, dahil delikado para kay Xiaomei na mag-isa. Pagkatapos ay lumipat ang kamera, parang naghahanda si Xiaodi ng pagkain. Pagkatapos, dinala ni Xiaodi ang pagkain sa attic. Nilapag pa lang ni Xiaodi ang pagkain, nang biglang sumulpot ang isang halimaw. Hindi sinalakay ng halimaw si Xiaodi, kundi kinain nito ang hilaw na karne sa pinggan. Kung walang anumang pagbabago, ito ang ama ni Xiaodi. Matapos kumain at mabusog ang ama ni Xiaodi, ang kapatid na lalaki ni Xiaodi ay lumabas. Naghanda pa si Xiaodi ng mga merienda para sa kanyang kapatid. Pagkatapos magawa ang lahat ng ito, nilock pa rin ni Xiaodi ang pinto tulad ng dati. Kinabukasan, nag-set up si Xiaodi ng mga patibong para sa mga hayop sa kagubatan. Pero biglang may isang tunog na narinig. Mabilis na pumunta si Xiaodi upang tingnan. Isang lalaki ang nakakita ng bangkay ng tao. Nagulat ang lalaki saglit. Pagkatapos ay umalis siya sa lugar na iyon. Samantala, hinukay ni Xiaomei ang lamesa ni Xiaodi. Ipinakita niya ang mga larawan ni Xiaodi sa punong guro. Iniisip ni Xiaomei na kaya nakakagawa ng ganitong mga guhit si Xiaodi ay dahil siya ay pinahihirapan. Narinig ng principal ito at nagmukhang hindi makapaniwala. Sinabi niya kay Xiaomei, kapag nagkaroon siya ng oras, tiyak na bibisita siya sa bahay ni Xiaodi. Pagkatapos ng trabaho ni Xiaomei, nakita niya si Das Huang. Kaya tinanong niya si Das Huang kung anong nangyari. Sinabi ni Das Huang na may isang sheriff na nakakita ng parte ng katawan ng tao sa kagubatan. Samantala, ang isa pang parte ng bangkay ay natagpuan sa minahan ng karbon. Unang akala nila, ang taong ito ay kinagat at napatay ng isang malaking hayop. Pagkatapos sabihin niyon ni Das Huang ay hinanap niya ang coroner. Ang tinatawag nilang opisyal ng kaayusan ay ang lalaking nakita ni Xiaodi kanina. Ang bangkay na iyon ay marahil ang kasamahan ng ama ni Xiaodi. Pagsapit ng gabi, nagdala ulit si Xiaodi ng merienda para sa nakababatang kapatid. Pero kakatapos lang kumain ng nakababatang kapatid, May dugo pala ang lumabas sa bibig nito. Nagulat si Xiaodi. Agad siyang lumabas. Mukhang nahawa na ang nakababatang kapatid sa ama, kaya hindi na niya makakain ng normal na pagkain. Samantala, napansin din ni Daswang ang kakaiba. Iniinisip ng forensic na namatay ang taong ito dahil sa kagat ng hayop. Ngunit hindi pa nakikita ng forensic ang hayop na ito. Ang mas nakakagulat pa, may bakas ng ngipin ng tao sa braso ng biktima. Labing-labing walang magawa si Daswang nang marinig ito. Hindi rin niya alam kung anong kaso ito. Inilipat ang eksena sa principal. Diretso siyang pumunta sa bahay ni Xiaodi. Kagaya ni Xiaomei, kumalabit siya sa pinto, at nang walang sumagot, diretso nang binuksan ng punong guro ang pinto at pumasok. Pagpasok ng punong guro, nasalubong siya ng isang mabahong amoy. Nagpatuloy siya sa paglakad, at natagpuan ang kakaibang pinto, at narinig pa ang iyak ng bata mula sa loob. Dahil sa pagkakuryoso, binuksan ng punong guro ang pinto. Pagpasok niya, nakita niya ang kapatid ni Xiaodi. Nang lumapit siya upang aliwin ito, biglang dumating ang ama ni Xiaodi. Diretsong itinulak siya palayo, at pagkatapos, kinagat ng halimaw ang leeg ng punong guro. Nang mawala na ang hininga ng punong guro, kinain naman ng halimaw ang bangkay nito. Maya-maya pa, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Unti-unting nagbago ang anyo ng halimaw na baluktot ang katawan nito. Hanggang sa huli, isang pares ng sungay ng USA ang biglang sumulpot sa bibig ng halimaw. At nakarating na rin si Dazuang at ang kanyang grupo sa minahan. Nakita nila sa lupa ang isang kakaibang bagay. Akala ni Dazuang na ito ay isang pangil ng USA. Pero sinabi ng sheriff na hindi iyon. Sabi niya, hindi pa siya nakakakita ng ganoong bagay. Dahil wala ng ibang bakas, kinailangan nilang umalis na sa minahan. Ang camera ay lumipat kay Xiaodi. Hinarang siya ng leader ng mga estudyante habang pauwi siya. Ayaw makipag-usap ni Xiaodi sa kanya. Lumiko siya at naglakad palayo. Ngunit biglang may lumitaw na isang halimaw. At tinignan sila nito. Nakita ni Xiaodi at tumakbo siya agad. Sa huli, kinuha ng halimaw ang pagkain mula sa leader ng mga estudyante. Tumakbo si Xiaodi pabalik sa bahay ng buo ang hininga. Pagtalikod niya, may nakita siyang isang estrangherang sasakyan. Agad siyang nakaramdam ng panganib. Pagkatapos, tumakbo si Xiaodi sa ikalawang palapag. Nabigla siya sa kanyang nakita. Pagbaba ni Xiaodi, puro dugo ang nakita niya sa koridor. At umalis na ang kanyang ama kasama ang kanyang nakababatang kapatid. Matalino si Xiaodi, para hindi maghinala. Tinakpan niya muna ng tela ang kotse, tapos nilinis niya ang mga dugo sa bahay. Samantala, tinanong ni Dazuang si Xiaomei kung nakita ba niya ang principal kamakailan. Nang malaman ni Xiaomei na nawawala ang principal, bigla niyang naalala na pinaalis ng principal si Xiaodi sa bahay. Agad na nagtulungan si Dazuang at nagmadaling pumunta. Pagdating nila, naamoy nila ang amoy ng karne. Pero walang sumasagot sa pinto. Alam ni Xiaodi na may ginawang mali ang ama niya, kaya nagtago ito. Dahil wala silang warrant of arrest, napilitan na lang sina Dazuang na umalis. Kinabukasan, Nag-report na rin ng kaso ang ina ng bully. Marahil dahil sa dami ng mga kaso ng pagkawala nitong mga nakaraang araw, iniinisip ni Dazuang na sobrang pagkakataon lang. Nagalit si Xiaomei nang marinig ang salitang pagkakataon. Iniisip niya na tiyak na may koneksyon ng mga kasong ito. Pagkatapos, nagmaneho si Xiaomei papunta sa bahay ni Xiaodi. Pagdating niya, nakita niyang may isang kainahinalang sasakyan. Inangat ni Xiaomei ang takip at nakita niyang sasakyan ito ng punong guro. Pagdating ni Dazuang, natagpuan niya ang katawan ng punong guro at may isang balat ng tao sa tabi ng katawan. Nakumpirma nila sa pamamagitan ng ngipin na ang may-ari ng balat ng tao ay ang ama ni Xiaodi. Pagkatapos ng klase ni Xiaodi, inihatid ni Xiaodi si Xiaodi sa ospital. Pagkatapos ng pagsusuri ng doktor, nalaman ng doktor na si Xiaodi ay may bahagyang sakit sa isip, at si Xiaodi ay pinalupitan din. Hindi maganda ang pakiramdam ni Xiaodi nang marinig ito. Gusto niyang ampunin si Xiaodi, pero ayaw ng kuya. Nag-away sila tungkol dito. Pagkatapos, nagbago ang eksena. Si Xiaodi ay natutulog, at nagkaroon siya ng isang panaginip. Nalaman na ang ama ni Xiaodi, matapos umuwi mula sa minahan, ay parang nahawa ng isang uri ng virus. Nung una, may malay pa ang ama ni Xiaodi. Posible dahil natatakot siyang mawala ng kontrol. Maraming kandado ang kanyang inilagay sa pinto. Ikinulong niya si Xiaodi sa loob. At kahit anong mangyari sa loob, hindi niya pinapayagan si Xiaodi na buksan ang pinto. Ngunit isang araw, binuksan ni Xiaodi ang pinto. Dahil nawala na ng malay ang lalaki, hinayla ng lalaki ang kapatid at dinala ito sa loob. Kinabukasan, dinala ni Daswang si Xiaomei sa sheriff. Unang ipinakita ni Xiaomei kay sheriff ang drawing ni Xiaodi. Matapos itong makita, kumuha ang lalaki ng isang libro mula sa loob ng bahay. Kasama na rin ang mga antler ng USA na natagpuan sa mina. Iniisip niya na ang nilalang sa mina dati. Siguro ito yung nasa libro. Ang nilalang na ito ay tinatawag na demonyong kumakain ng tao. At ang nilalang na ito ay may hitsura ng isang walang hangganang butas. Patuloy siyang maghahanap ng mga biktima. Natawa si Daswang nang marinig ito. Akala niya isang alamat lang ito. Sinabi pa ng lalaki na kung gusto mong patayin ang nilalang na ito, dapat sirain ang kanyang puso. Dahil tanging ganito lang, makakahanap ng susunod na host ang nilalang na ito. Matapos nilang maunawaan ang sitwasyon, babalik na silang dalawa. Pagkalipas ng ilang sandali, tinawagan ng kasamahan si Dashuang. Sabi nila, may natagpuang bangkay. Ayon sa sinabi ng kasamahan, ang katawang ito ay ang katawan nga ng isang bully sa paaralan. Sinabi pa ng forensic na ang bata ay kinagat sa gitna. Gayunpaman, hindi pa rin naniniwala si Daswang sa pag-iral ng nilalang na iyon. Napailing na lang si Xiaomei nang marinig yon. Agad niyang pinapunta si Daswang sa ospital. Pagkatapos ay iniuwi na ni Xiaomei ang kanyang kapatid. Natatakot si Daswang na mapahamak si Xiaomei. Kaya pinagawa niyang magbantay ang mga kasamahan sa harap ng bahay. At sinabi ni Xiaomei kay Xiaodi sa loob ng bahay na patay na ang kanyang ama. Ngunit sinabi ni Xiaodi na hindi patay ang kanyang ama. Sinabi niyang nabuhay muli ang kanyang ama, at kasama pa ito ng kanyang kapatid na lalaki. Sinabi pa ni Xiaodi na darating ang kanyang ama, at dadalhin siya papasok sa minahan.
Kasabay nito, nagkaroon ng kakaibang tunog mula sa labas. Napansin din ng mga katrabaho sa labas ang kakaibang pangyayari. Agad na tinawag ng mga katrabaho si Dashuang. Inisip niyang may bagay sa loob ng kubo, kaya't maingat siyang lumapit. Nang makita ito ni Xiaomei, agad siyang nagtakbong nagtago kasama si Xiaodi. Pagpasok ng lalaki sa bahay, nakakita ng isang bata, ngunit isang halimaw ang biglang lumabas. Diretso nitong ipinasok ang paa sa katawan ng lalaki. Pagkatapos, hindi na huminga ang lalaki. Pagkalipas ng ilang sandali, dumating na si Dashuang. Samantalang si Xiaodi ay sinamantala ang hindi pag-iingat ni Xiaomei, at tumakbo papalabas mag-isa. Pagpasok pa lang ni Dashuang, nakita na niya ang katawan ng kanyang kasamahan. Nang makita ni Dashuang ang bata, muling lumabas ang halimaw. Diretsong itinulak si Dashuang. Ang batang nasa gilid ay tila tinatawag ng kanyang ama. Tumayo at diretsong umalis. Gusto sanang tawagin ni Dashuang ang tulong, pero nasira na ang kanyang pager. Nang hindi na siya makarinig ng ingay. Akala ni Dashuang ay umalis na ang halimaw. Ngunit muling nagpakita ang halimaw. Mabuti na lang at hindi tinamaan ang kanyang mga mahalagang bahagi. Kinuha ni Dashuang ang kanyang armas at nagsimulang lumaban. Dahil sa sakit, binitawan din ng halimaw si Dashuang. Nakita nitong humihinga pa si Dashuang, kaya't pinagbigyan na nito ng pangwakas na suntok. Pagkatapos ay tumalikod at umalis ang halimaw. Lumabas na rin si Xiaomei nang hindi na siya makarinig ng anumang ingay. Agad na nakita ni Xiaomei ang kanyang kuya. Unang ginamo ni Xiaomei ng simple ang sugat ni Dashuang. Pagkatapos ay sinabi ni Xiaomei kay Dashuang na pupunta siya sa minahan ng karbon para hanapin si Xiaodi. Nang marinig ito ni Dashuang, nagpas siyang sumama siya kay Xiaomei. Pagdating nila roon, tinawagan ni Xiaomei ang ambulansya para kay Dashuang. Dahil si Dashuang ay nawalan na ng malay, si Xiaomei ay nag-iisa nang pumasok sa minahan. Pagkapasok ni Xiaomei ay natagpuan niya ang magkapatid. Ngunit paglingon ni Xiaomei sa gilid, ang halimaw ay kinakain ng bangkay ng hayop. Paglingon ng halimaw ay nakita si Xiaomei. Nakita na nakasuot ang halimaw ng balat ng mukha ng tao sa ulo nito. Si Xiaomei ay lubhang natakot. Itinutok niya ang katotohanan at pinaputukan ng halimaw. Isang sampal ang ginawa ng halimaw, at tinabig ang katotohanan. Nang muli na namang buhatin ni Xiaomei ang baril, biglang sumulpot ang halimaw sa likuran ni Xiaomei, at sinampal ulit si Xiaomei. Gumapang si Xiaomei sa gilid at nagsindi ng isang signal flare, at parang natatakot sa liwanag ang halimaw. Hindi ko kayang lumapit kay Xiaomei. Tapos, kinuha ni Xiaomei ang isang bakal na pangtusok. Itinusok niya ito sa katawan ng halimaw. Kasi ang kahinaan ng halimaw ay ang puso. Walang epekto ang mga atake ni Xiaomei. Parang walang nangyaring pinsala sa halimaw. Nang papatayin na ng halimaw si Xiaomei, si Xiaodi ay sumaksak sa puso ng halimaw gamit ang kutsilyo. At pagkatapos, ang nilalang ay bumagsak sa lupa at hindi na umimik. Alam ni Xiaomei na hindi ganoon kadali mamatay ang nilalang na iyon. Ginamit niya ang kutsilyo upang kalugan ang katawan ng nilalang. Ang puso ng nilalang ay tinanggal ni Xiaomei. Hindi pa sila nakapagdiwang ng matagal. Bigla na lamang may narinig silang sigaw mula sa gilid. Nalaman nilang ang nilalang ay lumipat sa katawan ng bunso. At pagkatapos, nilapitan ni Xiaomei ang bunso na may hawak na kutsilyo. Nakita ni Xiaodi, hindi ito pwede. Inisip ni Xiaodi na may sakit lang ang nakababatang kapatid.
Dahil sa paulit-ulit na pangungumbinsi ni Xiaomei, umiwas si Xiao Di sa daan. Sa huli, napilitang patayin ni Xiaomei ang nakababatang kapatid. Nagbago ang eksena. Magkakaibigan na naglalaro sa tabi ng ilog. Nang handa na siyang umalis, biglang umubo si Das Huang. Pagtingin niya sa ibaba, itim na dugo pala ang kanyang isinuka. Dito nagtapos ang pelikula.